Good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliuag. Ayan, ito natin magandang bulik, oh. Ayan, bulik. Bulik, ayan. Mga bulik, oh. Golden bulik, oh. Ito mga kamaster, ganda. Mga hatch gray, oh. Ayan, SBR, maganda SBR. Mga Boston sweater, oh. Maganda mga pumpkin, oh. Ayan, pumpkin sweater, mga kamaster. Ayan pa, puro pumpkin, oh. Ganda, oh. Pumpkin. Mga early bird pala ito. Nasa 8 months old na. Maganda pumpkin sweater, oh. Yan na. Maganda mga pumpkin sweater. Ito, tatlo yan, magkapatid, mga kamaster. Ere po. Ayan. Ere po, mga sweater. Puro pumpkin sweater, oh. Ito, mga kamaster, mga lemon sweater, oh. Yan. Oh, may nakita pa tayo ito. Napakaganda Melsim Black, oh. Ayan, mga Melsim Black, mga kamaster, oh. Pa, Melsim Black, oh. Yeah, kaibigan natin, Golden. May dala ngayon ng Golden. Ilan buwan na, kaibigan?
9 months.
Ayan, 9 months old, oh, Golden. Kinis na makinis, oh. Ayan, mga kamaster. Dala, dala mo, kaibigan, ano? Oh, shoutout mo na. Ayan, kaibigan natin sa Baliuag. Every Wednesday, Saturday, andito yan. Laging present yan. Ito, ano ba linya to? Gilmore?
SBR.
SBR. Yeah. SBR, mga kamaster, may gulang nito, haba ng tahid, oh. Bagsik na SBR nito. Yung mga kamaster, nasa isang taon na mahigit to. Yan. Ano pa, mga Melsim Black, oh, ganda, oh. Ah, Melsim Black. Yan. Ganda Melsim Black nito. Ayan, mga bangis to.